Ay, napiluwag.
Babalikan natin kuya, anin lang natin.
Bangos.
Di po yung bangos, yan ay bidbid.
Ah, bidbid. Ang laki. Oh.
Parang tayo dito parang lumaba.
Bango.
Bangus po.
Bangus po ba?
Bangus.
Ito bidbid.
Bango.
Parang bangus. Ay, bangus. Utoy, laki.
Kaya ito?
Ayun pa, utoy, oh. Dalawa, oh.
Oo, dalawa yan.
Na. Hindi, dalawa din utoy sa kabilang aray. Ito, eh.
Oo, bayani.
<laughs> Yun, oh. Sabit mga kaisan, oh. Yun. Ayun.
Bah, malaki na ito nga.
Oh. Aba.
Malaki nga. Yan pala yung maglilikutan dyan.
Sarap sinabawan niyan, utoy.
Bah, paano nga ba mag-alis nito? Kay Lai ulo.
Ulo. Laging ulo ang isda.
Pauna, utoy.
Tulak mo pa una.
Parang bubuslugin mo. Ha? Oo nga, sabi ah.
Yan na rin ha.
Nako. Nasa na. Teka.
<laughs> Ah, mga kaisan.
Ay. Ayun.
Kumusta po? Kasama po natin to eh.
Kuya.
Kasama po natin rin mag-utol. Si Gilmar po, tsaka si Utoy. Yun, ito yung maganda pang photoshoot oh.
Yan na nga kuya, no.
Damo ano, pero yan ang ganda.
Yung mga bulaklak.
Oo, oh, pala parang kuwara ng drone. Ang ganda oh. Ah, pwede pag yung ikakasal.
Kapal na rin kuya. Ang ganda oh.
Lumawak na lang lumawak pati. Dati kakunti yan.
Hmm. Kami po hindi nakatrabaho. Maulan. Mag-ano po muna kami. Mamamanti po. Ayan, ang ganda. Para ba ito hinog na palay, ano, pero hindi.
Parang ano, yung sa ano ng mais. Yung buhok.
Oo.
Maiksi nga lang, ano po.
Pero pag ito inispray kaya ng shooter yan, patayan ano.
Marami na kuya ang inano dyan.
240.
Minutor na nga din yan ng motor ng tubigan.
Ay, hindi talaga kaya.
Hindi talaga mamamatay. Lalo pang kumapal, oh.
Tumilab. No.
Ano po yung banami.
Hindi rin na
Ang alpas po dyan sa isdaang iyan. Kinautoy. Lumubog na ang bangka. Ay, naanaman ano to rin ng ano? Ng ulan. Yan oh. Ano ba ito yung Makati? Hindi.
Yan na nga kuya.
Fiber po. Na minsan po ako pinagkakati nito eh. Ito oh.
Kaya pala.
Kaya ito eh. Kaya lang ay huhugasan.
Doon hugasan natin sa tapat po ng ano, spring. Ay, pagkaputi. Ito yata ay.
Diyan, diretso hugas na ito diyan. Huhugasan na natin. Doon na. Ah. Ay, para magigiba na pati ito ah. Flatboat.
Ito kuya, maganda dun sa iyong ano.
Sa ano ano.
Iyong mimili.
Pwede rin ito ano. Magkakatkat na po kami ng panty.
Pag nakakuha ng upuan.
Doon natin kakatkat ito eh.
Oo, dun.
Dali oh.
Ano ka, madali kaya natin ng tilapia ito eh.
Kuya. Ay, kamo pagkakalikot. Aba.
<laughs> Bakit tumaob? Ah, ah. Singkalang ka na yan. <laughs>
Pagkakalikot.
Wala pa pala itong laman ano doy.
Aba. Wala kuya.
Oh, wala pa pong lamang hipon. Ano pa daw po ang laman niyan?
Malikot yata ito doon sa isa.
February pa. Mas malikot utoy.
Oh. Aba, aba.
Kakatkat po yung ating panty. Yan. Sige. Sige.
Yan, yan.
Sige utoy, tos-tos.
Oh, sige po, tutustusan ko pag nalakad na.
Lalakad din pabalik.
Ingat ko utoy ha. May magsingka lang ay.
Ano ba yung paggawa mo, kuya?
Bili ko yan sa ano?
Online.
Sa kung nga nabili utoy yan.
Sabi niyo sa Palali ba?
Hindi, sa Laguna.
Ah, sa Laguna.
Santa Cruz.
Santa Cruz.
Santa Cruz ako napadaan ng Santa Cruz eh. Nakita ko may nagtitinda. Eh napabili ako at parang walang nabili kay tatay ba.
Parong, parong.
Mahaba din yan, utoy ay.
Mahaba din pala rin.
Mahaba din. Kaya lang ay maliit ang tingga, ano.
Oo, oh, maliit ang tingga.
Kailangan ay medyo malaki nga. Papagawa nga ulit ako malaki-laki, utoy.
Ayos nga po pala, mahaba rin nga pala.
Oo ah, mahaba din yan.
Huwag mo na ikala dala dyan. Ibugsak mo yan dyan. Itali mo. Naaalab yata.
Totoy, oh. Oh. Mahirap pag... Oh, toy.
Pagkalikot ng bangkang aray. Wala.
Yan, sige. Yan.
Wala po mo yun mamaya, oh.
Hindi kaya, utoy, ano yung ating pante?
Wala. Hindi po, oh. Wala may isang kwan.
Ah, mga kaisan. Mga kaisan, inano din po ni tatay. Nagpakawala na rin ng tubig, tapos nilagyan po ng net. Para baka daw po may sumamang isda. Kailangan din daw po nilang mawala yun ay. Yung mga bangos. Para po, ano, pakakawala na nila ng hipon, hindi po maubos. Gawa ng lalasunin daw po nila yan. Para po mamatay yung mga isda. Para ang hipon po walang kasali. Tapos para mamatay ang mga bakterya. Pong isa, sugpo utoy.
Yan, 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 yan.
Yan, ang laki. Yan po, sugpo. Sumama. Yan, doon po galing. Oh. Ah, banami.
Buhay po.
Banami nga ba ito yan, oh? Banami at saka sugpo.
Hindi ang bana may titingnan ninyo yung sungot. Pag nakagayon, no, para yung nakagayon
Ang guhit.
Ulok.
yung di, amo nahan, ha?
Para po pati puti, ano.
Ay, hindi.
Ay, hindi po ang banami po, hindi po.
Tigalsik to. Yan eh.
Nahanan, yun sa sungot. Banami, ayan tamo. Oh.
Ah, banami po.
Kaya nga, oh, may design.
Ah, yung guhit.
Ay, ari ho, eh, sugpo, ano.
Mare, oh, sugpo. Are, banami. Malalaki na.
May laman na, tatay. Ay, meron na, ano. Isda. Ayun, oh. Bangus. Ay, ito, talangka, oh.
Ay, talangka.
Ah.
Ay, kitang yan na, oh.
Ari, tatay, ipapakawalan sa palisdaan.
Yung mga hulog nilang hipon, oh.
Ito naman talagang hindi naglalaki, ano to eh.
Hindi, kuya.
Ganyan lang talaga kalaki, ari.
Yan, ito. Ito, pinapawalan din ng tatay, oh.
Talangka po. Huwag na rin ito, maliit, ano.
Ah, hipon.
Bakal si Muno.
Ah, plastic pala. Ay, utoy, may talangka oh. Yun oh, talangka.
Yan, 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 yan.
Eh, bilis.
Ay, butiti oh. Makakamatay yan.
Kawawa. Ari po yung sa palaisdaan po, ari oh.
Hmm? Hmm? Ah, pamain. Kaya nga.
Papain niyo po. May laman tangtang. Ah, talangka. Tagtalangka na nga pala, ano? Ano po? Ay, may hipon po oh. May hipon. Ay, ang laki talangka utoy oh.
Kuya. Diyan muna muning. Mamaya ka. <coughs> Sana.
Yun, hipon utoy.
Yun.
Yun, alay, utoy. Hipon, tsaka talangka utoy oh.
Okay.
Hmm.
Aray, aray.
Ano ba?
Naalis ko ang sipit para hindi kagatin yung hipon.
Utoy oh.
Yun, kuya.
Yan, tama ang sungo. Ah, diba?
Are po ang banami.
Yan.
Oo nga po. Utoy oh.
Ako, nakakaipon na din oh.
Hindi, pa ilan-ilan mo.
Aba.
Ba't mo talangka?
Nakakaipon ah.
Ito, pag nakita mo yung naroon sa akin, ganari oh.
Umitig. Oh. Ang pakalaki po.
Ay, hindi,
<laughs> Tamo ito yung nakakaulit tatang.
para lang alam tigas yan, pag yung naroon sa akin.
Oh.
Ganari oh. Ito, ang naroon, ganari.
Oh, pagsala tayo.
Kunin natin.
Kailangan, hindi man makita na.
Ano, wala, nawala po.
Hindi, nasa gitna yun.
Oh.
Ay, aray.
Ay, ihingi na natin kay Tatang yan.
Yun, pa sa gulok ni Ninong Nico.
Pagka mitig ano po. Yan po yung alaga nyo, hindi.
Mapalasan niya.
Aba.
Ah, tanali.
Huwag kang masisipit ano tatang.
Ay, ang taba niya, hindi taba.
Aba.
Yan, yan, yan.
Ito oh.
Nasa tabi po ang mga tilapia. Ito'y naputol pa.
Aabot ka pala utoy. Mapapalitan utoy ata rin ng patino. Ha?
Ata kayo na lang kawayan.
Inaano lang po namin mga kaisan yung mga hipon po at saka tilapia. Inaaboy po. Para siyang palay. Ang ganda oh. Oh, may ibon, may ano. May pugad oh. Pugad ng ibon mga kaisan oh. Ang ganda oh.
O, talangka. Yan.
Ay, hipon. Laki tatay hipon.
Ayun, may nasunod-sunod na uli. Nagkakabila eh.
Mamaya muning.
Kaya ano, tatapos ako.
Ano, bumaba.
Yan.
Eh.
Eh. Laki nan. Yo, ba dami pala utoy. Eh. Hmm. Yan po utoy ba?
Yan pa.
Aba, tatakas po utoy. Hmm.
Tatang maliit.
Banami. Are.
Eh.
Itatang na po. Kami pampain sa bukas.
Ah, mamimiwas ka po.
Umuning.
Ano ba tinahuhuli mo pag pag-ampain ng hipon? Isda.
Tilapia din.
Tilapia din.
Oh, may nasunod na pong tilapia. Umano. Ano. Eh.
Itatang din.
Makagat ninyo yun.
Eh, ito, yun, naguhit oh.
Pababa mo.
Pababa na po. Ah, pakalaki utoy.
Wala kayo.
Ang laki ay. Nakita mo po, kuya.
Doon.
Yan, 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 utoy. Naguhit.
Yung bugbugan. Ay!
<laughs> Yun lamang.
Igang yan, basahin.
Yan dito.
Ay, palangoy na. Paano yun? Paano yun, naalis doon?
Parang naglalaba ay. Parang naglalaba ng tubal. Otoy, dalawang malaki, sabit. Ayun oh. Sumabit na utoy. Yun. Napilwag. Tilapia utoy.
Yo.
Yun, yan.
Tilapia nga.
Yan utoy, yan, sabit. Yun.
Yo.
Arroyo, arroyo nga ba yan?
Oo.
Ay, hindi po tilapia ng aray.
Ah, tilapia na nga.
Tunay bare.
Oo.
Ayun pa, okay utoy oh. Yan.
Ari po.
Yan ang masarap sinabawan.
Oo.
Yun.
Makahuli din ng ating ari.
Ay, ayun po ito isa oh. Yun, sa dulo.
Ayun, takig. Takig.
Ay, ahas.
Huli na nga. Ay, naku naman.
Susunod na yan. Huli na pa yung isa nandyan.
Yan ito eh. Iba rin nga pala pag nalilibo ay ano.
Okay.
Oo, nasunod po yun. Ay, papasukin natin na rin yung duman ng
Yan ito eh. Oh, malaki na rin. Ano yan?
Bidbid kuya.
Bidbid.
Mangangain ng mga similya ng hipon.
Ah.
tinatanggal din yan.
Kailangan itatanggalin.
Oo.
Banami. Oh, banami, banami talaga, no?
Nyuy. Sunod na yun, hapon na. Anong oras na kuya?
Alas 4 to eh.
Maaga pa pala.
Aga pa.
Inisasabay na.
Sino?
Yung mga ano dyan.
Oo, oh, isda.
Mga isda kuya, bababa na yun.
Oh, kagalit na oh.
Si tatay, oh, pinapakain po yung kanyang mga alaga. Ning! Yan lang ate ang mga kasamahin mo. Pusa po. Tsaka aso. Kumbaga tayo hindi ka na rin nag-asawa, ano po?
Tatlo asawa.
Ha? Nalibang na ka na sa palaisdaan, ano po?
Oo.
Ay siya nga. Yan, tatang, ano yun?
Isda po na. Kaso maliit yan.
Hipon, yan. Ito, hipon. Yan, isa pa. Oh.
Laki. Tay ka. Ay, nako. Nadali.
Kanya nga naman yun eh.
<laughs> Yun ang part.
Kaya pala tatay ang tataba ng inyong pusa ay. Ano po?
Galing mag-alaga yung tatang ng pusa at saka aso.
Tataba. Paano hindi tataba? Ay, laging isda oh.
Mari pa.
Marami na rin ano, hipon oh. Magkasama pa.
Tsaka damo ko.
Hipon at damuko.
Yung damo ko. Ayan na.
Uy. Ay oh.
Kuya.
Sugpo. Mm. Sumabit. Teo.
Nakakadali ko lang hipon.
Aba. Eh, kaya naman na rin.
Hindi may 5, 6 sa kilo.
Yung ganun ano. Bagungon po oh. Huwag makakatig akari utoy ay.
Yan, bibilis yan. Huli ang mga
Laki.
Wala nga.
Ano utoy oh. Ay, napiluwag.
Babalikan natin kuya, anin lang natin.
Bangos.
Di po lang ba ako? Sinibidbid.
Abidbid. Ang laki. Oh.
Bango.
Bangus po.
Bakit po ba?
Bangus.
Bibidbid. Bango.
Parang bangus. Ay, bangus. Utoy, laki. Ayun pa utoy oh. Dalawa oh.
Oo, dalawa yan.
Na. Hindi, dalawa din utoy sa kabilang aray. Ito eh. <laughs> Yun oh. Sabit mga kainsan oh. Yun. Ayun pa oh. Utoy. Nailaya ang isda. Nandun na po sa ilaya oh. Utoy.
Sagwan eh. Hindi, hawak ko.
Parang bangus ano.
Bangos kuya.
Bakit nga po?
Yan ah, malaki na.
Bah, malaki na ito nga.
Oh. Aba.
Malaki nga. Yan pala yung maglilikutan dyan.
Bisaklatin mo.
Oh, sagwan kuya oh.
Ayo.
Patay.
Ay, ay, ito, pantay usala o kilipit. At gawa nung pagkawala niya. Yan, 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 yan.
Sira na kuya.
Ay, ayos lang iyan. <laughs> Talagang yun eh. Ginagamit yan utoy.
Nakadali naman ano.
Sabi nga na matatanda ay, masama ay nasira hindi daw ginagamit ay.
Ay. Hindi na natin ito mapapandaw pala mamaya. Kati na.
At tilapia, aray.
Ay, ito tilapia.
Oo, tilapia.
Kuha.
Malaki nga.
Ah, malaki na rin. Yun.
Sa dulo meron pa.
Ay, hindi nga, maraming.
Eh, ito tilapia. Ayan.
Aray pala. Yan pa.
Ayan pa.
Yan, damo ko. Yan ang pain natin ay damo ko.
<laughs> Ayan yung kanina pa.
<laughs> Tapos maya-maya uli natin. Ayun pa oh.
Ayan pa ulit, tilapia.
Teka, tagilid na. Apat oh.
Diyan laang pala no, ito eh.
Hindi naman tayo sa isa.
Natin ng sigarilyo. Taga, ano?
Yan po si Tatang mga kainsan. Na dun. Ta, sabi ko bumili po muna ng mga pangmerienda. Tsaka mga kakainin niya po. Paggabi. Binigyan po natin ng pangkain niya. May huli na kaya kay Tatang na iyon. Eh si tatay ay ano, hindi na daw siya nag-asawa. Nalibang na po din sa palaisdaan. Parang ito po ay ano ay, gitna po ba ng gubat? Kaya po halos dito si Kuya Lito binata din. Halos para mga binata po ba sila dito?
Susunod na nga pala yung mga yan. Hindi, yan.
Wala ito, Nescafe.
Ay.
Wala ito eh.
Wala pa po. Wala pa po yun.
Wala po ito dyan.
Taktak mo na po para...
Nescafe ito eh. <laughs> Kaya nga.
<laughs>
Yan ito eh, maliliit.
Puta.
Ay ito yun, yung ano. Anong katang yun? Yun ito yun.
Talaka, dali. Alisin mo na ng ano.
Madami na din na ano.
Ay, nasunod na oh.
May crabs, laki. Tapos ari yung bangus. Nahanap yung bangus. Malaki ah.
Yan kuya, yung pinakamalaki.
Ay ari ano.
Yan, yan. Yan.
Yan oh.
Tilapia.
Bangus po, tilapia, hipon. Nangihingi pala sa iyo tatay ang mga pusa dito ano. Ning. Nangihingi.
Dali mo nang, dali. Meron din eh, oh. Ah, sumama pa tatay yung hipon, ano. Sumama pa ang hipon. Neng, dali kayo.
Ay, wala ko yan.
Dali. Kailan mamaya mo, Neng?
Kuha mo na yan. At kukunin yan yan.
Tabi mo, Neng. Mamaya.
Ayoko yan.
Ayan.
Oh, wala na. Sige. Sama kayo.
Neng. Oh. Dali.
Pupunta yan dyan.
Gutom na, nahingi. Ang dami pa tatay alagang ano-ano. Ang dami pong alagang pusa. Oh, ang dami pa parang nahuli din ano.
Kakapira.
Yan, tilapia po at saka mga isda.
Mga tilapia, ari kuya.
Oh, buhay pa.
Sa susunod pala ito, dalawa ang lambat natin.
Oo.
Isang pailaya at isang pa sa baba, ano.
Ari kuya, malaki.
Aba, mama, ano. Ang dami din pala, oh. Samot-sari na po, are.
No, sorry na.
Tatali natin ito diyan.
Ako na po. Kaya ko na, aray.
Ay, kayo bumulusok. Ah, mga kaisan, ito po ang nahuli. Kuya Lito, kuha ikaw. Sawa na daw po si Kuya Lito sa ano. Sa ganito po, araw-araw ganito ang ulam. Ah, sarap ng sinabawan, may kamatis. Oh. Hipon, tilapia, katang.
Oo, pagkabalik namin.
Ta, Kuya Lito, paparito na po kami.
Mabatsi na kami, Ninong.
Salamat po.
Sana uli kami magbubulabog sa iyo.
Oo.
Maganda't nga kayo nadalaw-dalaw ay dapat.
Wala pala tayong...
Sulong-sulong ka rin eh, ano po.
Okay. Ay, ikukuskus na lang sa damuhan ng paa.
Oo, toy. Ta.
Patiyo.
Salamat, Ninong.
Kamay una na.
Sige po. Tao, toy.
Uwi na.
Tako na, una na kuya.
Para sumama yung mga pusa, o, toy. Mornang! Balik kayo. Eh, parang Diyo. Pay hate. Magana rin, toy.